So guys, naaalala nyo ba tong lugar na to? Dito yung madalas tayong magpahinga kapag sa tuwing naglalakad tayo papasok araw-araw. Dahil nandyan sa harap na yan, nandyan yung soccer field. Ayan o. Ayan. Dito yung puno ng aratilis. Ito yung puno ng aratilis guys. Ayan. Sa likod natin. Ngunit sa ngayon, eh naglinis yata sila. Kaya ayan. Medyo ano na siya guys. Malinis na. Ayan, malinis. Pati yung isang puno natin dito, yung pinakita natin sa mga vlog natin. Yung puno ng saging na pakil. Ayan na siya guys. Kinliring na. So yung balak natin na ipakita yung hinog, hindi na natin mapapakita. Dahil wala na siya guys. So, sayang. Hindi natin maipakita sa inyo yung kung anong itsura ng hinog niya. Lalo na dun sa mga hindi pa nakakaalam. Ayan yung bunga niya guys. Oh. Ayan na lang siya. Kaya yun guys, sayang lang kasi hindi na natin maipapakita dun, lalo na dun sa mga hindi pa nakakaalam ng itsura ng saging na yun na tinawagin ay pakil. Kasi wala na, clearing na. Pero okay lang yun kasi may purpose naman siguro sila. Kasi nga ito, yung lugar na to is palaruan, yung soccer field nga. Kaya siguro para na rin sa safety ng mga dumaraan dito kasi maraming dumaraan dito mga estudyante at saka yung mga hindi rin estudyante na magtatrabaho dito. Dito kadalasan dumadaan. Kasi nga mas malapit dito kaysa iikot pa dun sa kabila, lalo na yung mga walang sasakyan. Kaya yun lang guys. Kaya next time na lang ulit pag nakakita tayo ng ganun, papakita natin.